Panibagong araw tayo ngayon mga ka-idol. Araw na Biyernes. Ito na yung mga ginigiling kong bigas, oh. Mga ka-idol. Simula namin wala pang stock ngayon, oh, naka ano na. Biyernes na kasi ngayon kaya medyo marami-rami na ang bigas na giling namin. Kaya mga kalods, nagiling pa kami hanggang bukas. Ayan. Naandar na yung giling, naandar pa yung gilingan namin mga ka-idol. Marami pa kaming gilingin na palay. So mga kalods, ito yung kasungan namin. Maraming marami pang nakakasong. Thank you sa mga pumapalo and share sa video ko. At sa mga nanonood, shout out sa inyong lahat mga ka-idol. At kamusta lang ako sa mga kapatid ko na makapanood dito na nasa Bisaya. Lagi kayong mag-iingat at huwag kalimutang magdasal sa Panginoon. Lagi tandaan, nasa atin lang ang pag-iingat mga kapatid ko. At sa lahat mga ka-idol, mga follower. Ito mga kasamahan ko, nagbibilad, oh. Galing mag-deliver ng ipa. Bilad. Saan nilalagay niyo pira? <laughs> Tanghali na. Grabe kayo. Ang sisipag nyo talaga. Kanina, nag-ipa sa gabukan pa, naandar ang gilingan. <laughs> Ngayon,
Pasok sa loob ng ipa.
ngayon, kainitan na naman, magbibilad, tanghali na. Masipag ere. Mga ka-idol.
Isang oras sila.